Ang pagmamagic ay nakakaaliw at nakakamangha. Pero sa likod ng larangang ito ay may kaakibat din na panganib na minsan pa nga ay nagre-resulta sa pagkasawi. Katulad na lang ng kwento natin ngayon, kung saan ipapakita ko rin ang footage na medyo nakakabagabag, so viewers discretion is advised. Pero bago natin simulan ang ating kwentuhan, fan ba kayo ng ganitong klaseng content? Pwes hindi kayo nagkamali sa aking channel dahil ganitong klaseng mga video ang aking i-upload. At kung bago pa lang kayo sa aking channel ay huwag niyong kalimutang i-press ang like at subscribe button para palagi kayo updated sa mga video na aking i-upload. Ito nga pala si Sir Gian at simulan na natin ang kwentuhan. Early 1900s ay nakilala ang isang tao sa Estados Unidos dahil sa kanyang kagalingan sa larangan ng pagmamagic. At ang pangalan nito ay si Harry Houdini. Magpasahanggang ngayon ay itinuturing na na isang alamat itong si Harry Houdini. Hindi lang sa Estados Unidos, kundi sa iba't ibang parte pa ng mundo. Dahil siya lang naman ang pinakatanyag na escape artist sa buong kasaysayan. At sa iba dyan na hindi alam kung ano ang isang escape artist, ay isa lang naman itong magikero na ang ginagawa niya ay lampasan o takasan ang mga pagsubok na ibinibigay sa kanya. For example, yung mga nakikita natin sa America's Got Talent or mga circus show na may taong ikakadena ang buong katawan at of course kailangan niya makatakas. At ang iba naman ay kinukulong at eventually ang kulungan nito ay lulubog sa tubig, and if ever hindi ka makatakas, of course matitigok ka. But fortunately, sa lahat ng mga shows na nakita ko involving yung mga escape artist ay buhay naman sila o nalampasan nila ang mga pagsubok. Itong si Harry Houdini ay marami ng escape act na nagawa at nagpamangha sa mundo. Pero isa sa tumatak dito ay ang kanyang original na escape act, which is ang milk can escape. Dito ay maglalabas ng isang malaking milk can kung saan pupunuin naman ito ng tubig. At pagkatapos nito ay pipilit ipasok ni Houdini ang kanyang katawan sa nasabing milk can. So dito ay ang ulo na lang ni Houdini ang nakikita. Pagkatapos naman nito ay ipoposas pa ang kanyang dalawang kamay para mas lalong challenging pa ang nasabing escape act nito. At isang senyas lang niya sa kanyang mga magic assistant ay tatakpan na ang milk can nito. So ibig sabihin nito ay malulubog na ang buong katawan nitong si Harry Houdini. At sabi pa nga nito sa kanyang mga posters na if ever pumalpak siya sa act na ito ay talagang mamamatay itong si Harry Houdini dahil sa pagkalunod. At talagang malaki ang posibilidad na mangyari ito dahil isi-seal lang naman ng hindi isa kundi apat na padlock ang nasabing milk can na ito. Pero ang mas lalong nagpabilib sa mga nanonood ng kanyang escape act ay ang kung paano niya nagawang makalabas sa nasabing milk can.
Throughout sa kanyang career as an escape artist ay talagang marami na itong nagawang escape acts na nagpabilib sa buong mundo. Pero isang escape act ang tumatak na hindi niya pulidong nagawa. At ito ay tungkol sa act kung saan ililibing siya ng buhay. At ang gagawin niya ay umahon sa nasabing hukay nang siya lang mag-isa. Dahil nga napaka-eksperto na nitong si Houdini bilang isang escape artist, ay maiisip talaga natin na hindi na ito natatakot sa kada stunt na kanyang gagawin. Pero iba ang nangyari sa nasabing stunt na ito. Nang matabunan na kasi ng lupa ang kanyang pinaglibingan, ay nakaramdam ito ng takot. Dahil nga ang nasabing lupang ito ay napakakapal, considering na inilibing siya sa lalim ng 6 feet. At nang sinusubukan na niyang makaahon sa nasabing hukay na ito, ay nahirapan din siyang huminga. Dahil bukod sa makapal ang lupang itinabon sa kanya, ay napakabigat din ito. Kaya naman nang makita ng mga assistant ni Houdini ang kanyang kamay na para bang sumisenyas na siya ay nahihirapan, ay agad itong tumakbo sa kanyang pinaglibingan at tinulungan ito na makaahon sa pagkakalibing. Dito ay napakalaki ng pasasalamat nitong si Houdini sa kanyang mga assistant dahil kung wala ang mga ito ay malamang wala na siya sa mundong ito. At ang nasabing stunt or act na ito ay ni kailanman hindi na inulit pa nitong si Harry Houdini. At lumipas din ang maraming taon ay wala din ni isa na bagong escape artist na nagtangkang gawin ang nasabing stunt na ito. Not until sa 1990s. Dahil isang lalaki sa Fresno, California ang magtatangkang gawin o masigitan pa ang nasabing stunt na ito ng maalamat na si Harry Houdini. At ito ay walang iba kundi si Joe Burrus. Itong si Joe Burrus ay isang recovering drug addict na nagawang bumangon sa buhay sa pamamagitan ng pagmamagic. At hindi lang para sa personal o para sa pamilya ang kanyang kinikita dito sa pagmamagic dahil tinutulungan din niya ang rehabilitation center na kanyang pinasukan. Siya ay isang small-time magician dito sa kanilang lugar, which is ang Fresno, California. At mostly sa mga children's party siya nagsasagawa ng kanyang mga shows. At minsan naman ay sa lokal na activities dito sa kanilang lugar. Pero sa kahibuturan ng pagkatao nitong si Joe ay naniniwala ito na siya na ang susunod na Harry Houdini. O di kaya siya ang kauna-unahang tao na mas hihigitan pa ang nasabing alamat. Kaya naman para mapatunayan nitong si Joe, hindi lang sa mundo, kundi pati na rin sa kanyang sarili, ay kanya nang sinimulan ang mga hakbang para ito'y masakatuparan. Tulad na lang ng pag-a-advertise sa event na kanyang gagawin, paghanda ng materyales at venue na paglulunsadan nito, at nag-practice din ng puspusan itong si Joe sa kanyang gagawing stunt. At nagawa niya naman ito ng walang kahirap-hirap. So dito ay talagang kumpiyansa itong si Joe na magagawa niya ng pulido ang nasabing stunt kung saan nahirapan ang maalamat na si Harry Houdini. Sa Halloween ng taong 1990 ay isa sa katuparan na ni Joe ang kanyang pangarap. Siya at ang kanyang pamilya ay sumakay sa isang napakagarang sasakyan, which is isang limousine, papunta sa lugar na pagdadausan ng kanyang escape act. At ito ay sa Blackbeard's Entertainment Center.
Pagdating pa lang nila sa parking lot ng nasabing entertainment center ay napakaraming tao na ang sumalubong at nag-cheer para dito kay Joe. At di kalaunay umakyat na itong si Joe sa entablado at in-announce na magsisimula na ang makasaysayang escape act na kanyang gagawin. Dito ay daan-daang taong pumunta para masaksihan ng personal ang gagawing makapigil hiningang stunt nitong si Joe Burrus. At hindi lang ang mga tao na pumunta sa venue ang makakapanood nito dahil ito ay televised ng live. So ibig sabihin nito ay libo-libo pang tao ang makakakita sa pamamagitan ng telebisyon. At hindi lang yan dahil broadcasted pa ito sa mga radyo sa kanilang lugar. Talagang masasabi natin na isa ito sa pinakamalaking kaganapan sa buhay ni Joe Burrus. At talagang nagagalak siya dahil sa init ng pagsuporta ng kanyang mga kababayan sa kanyang gagawing stunt. At kanya ding inanunsyo na siya na daw ang papalit kay Harry Houdini. Pero mas hihigitan pa daw niya ang alamat sa nasabing larangan. At dito ay sumenyas na siya sa kanyang mga assistant para simulan na ang nasabing stunt. Kaya dito ay agad na kinadinahan ng halos buong katawan nitong si Joe. Magmula sa paa, sa kanyang mga kamay at dito na rin sa leeg para mas lalong challenging ang kanyang gagawing stunt. At kung naaalala nyo ang lalim ng hukay sa stunt na ginawa nung una nitong si Harry Houdini, ay may lalim lang na 6 feet, habang ang kay Joe naman ay sumukat ng 7 feet ang lalim. At hindi pa dyan nagtatapos ang pagpapatunay na talagang hihigitan niya itong si Harry Houdini. Dahil hindi lang naman basta lupa ang gagamitin para matabunan ang nasabing hukay, kundi 3 feet kakapal na lupa at 4 feet kakapal na semento. So talagang determinado itong si Joe na mahigitan ang maalamat na si Harry Houdini. Talaga namang napakatindi ng stunt na gagawin nitong si Joe. Dahil nga pati ang mga taong nanonood ng personal sa nasabing act na ito ay di mapigilang pagsabihan nitong si Joe na wag nang ituloy ang nasabing stunt. Dahil para sa kanila ay talagang sobra na ito. Kung tutuusin, nahirapan na nga si Houdini ng lupa pa lang ang itinabon sa kanyang hukay, how much more kung meron pa itong semento. At wala din ni isa sa mga audience na nag-uudyok sa kanya na ipagpatuloy ang nasabing act nito. Bagkus karamihan ay mga panawagan tungkol sa wag nang ituloy ang nasabing act nito, hindi ito worth it, at baka mapahamak ka lang sa iyong gagawin. Pero talagang napakalaki ng kumpiyansa ni Joe sa kanyang sarili, considering na pinagpraktisan niya ito ng napakatindi. Kaso nga lang nung siya ay nagpa-practice sa nasabing stunt na ito, ay hindi siya gaanong tinabunan ng napakadaming lupa. O sabihin na natin na manipis lang ang lupa na itinabon sa kanya nung siya ay nag-iensayo. Kung kaya nakaahon itong si Joe ng walang gaanong problema. At sa panahon din ng kanyang pag-ensayo ay walang semento na ipinatong sa nasabing hukay.
Pero yun nga, pinagpatuloy pa rin ang nasabing act na ito. So dito ay pinasok na si Joe sa isang transparent na box na pinaniniwalaang gawa ito sa matibay na plastic. Dahan-dahan siyang ibinaba sa 7 feet na hukay. At di kalaunan ng mga taong nanonood ay lumapit na para mas lalo pang masaksihan ang nasabing stunt na ito. At kasama na rin dito ang kanyang dalawang anak at ang kanyang ama, which is isa sa pinakamalapit na nanonood maliban sa mga assistant nito. Dito ay sinimulan na nga ang proseso sa paglilibing dito kay Joe. So inuna muna ng kanyang mga assistant ang paglalagay ng lupa sa ibabaw. At pangilang minuto ang lumipas habang sila ay nagpapala ng lupa dito sa nasabing hukay, ay narinig nila na sumigaw itong si Joe. Kung kaya sila ay nagmadaling hukayin o tanggalin muli ang lupa sa ibabaw ng transparent box nito. Dali-dali na lang kinuha sa box at iniahon itong si Joe. At nang tinanong na nila kung ano ang kanyang problema, ay dinadaing pala nito ang mahigpit na pagkakapulupot ng kadena sa kanyang leeg. Dito ay nakapukaw din ng pansin ng body language nitong si Joe sa mga manonood. Sabi pa nga ng mga ito, naramdam daw nila na nagpapalusot na lang itong si Joe at napagtatanto na nito na ang act nito o ang stunt nito ay napaka-imposible at posibleng magdulot sa kanya ng kapahamakan. Kaya dito ay inulit na naman ng karamihan sa mga manonood ang kanilang panawagan kay Joe na kung sana wag na niyang ipagpatuloy ang nasabing act at yung mahigpit na pagkakatali ng kadena sa iyong leeg ay senyales na na pinapahinto ka na sa nasabing stunt nito at hindi naman talaga ito worth it. May nakapagsabi din na mapapahamak ka lang kung ipagpatuloy mo pa ang nasabing stunt nito. At kung ano-ano pang paghihikayat dito kay Joe para wag lang ituloy ang nasabing stunt. Pero di kalaunan, mga ilang minuto ang lumipas matapos ma-adjust ang nasabing kadena dito sa leeg ni Joe ay kumalma ito at nakapagdesisyon na ipagpatuloy ang nasabing stunt. Of course, para ito sa kanyang pangarap at para na din sa mga taong nag-effort na pumunta dahil sa kanyang stunt na gagawin. So dito ay binalik na naman itong si Joe sa hukay. At walang nagawa ang mga tao kundi pagpatuloy ang panonood sa nasabing stunt. Habang ang kanyang pamilya naman ay lumapit pa sa nasabing hukay para matingnan nila ang proseso sa nasabing stunt na ito. Dito ay inilagay na nila ang tatlong talampakang kapal ng lupa. At napansin nila na hindi na nagrereklamo itong si Joe kung kaya nagpatuloy na sila sa paglalagay ng 4 na talampakang kapal ng semento. Dito ay natapos na rin ang pagbubuhos ng semento. Pero mga ilang segundo ang lumipas ay nangyari ang kanilang kinatatakutan. Nakita kasi nila na hinigop ng hukay ang mga nakapatong na lupa at semento. Ito pala ay dahil bumigay na ang transparent na box kung saan nandoon din itong si Joe. At take note na ang pinaghalong bigat ng nasabing lupa at semento na ipinatong ay tumitimbang lang naman ng 7 tonelada. At ang isang tonelada ay katumbas na rin ng 1,000 kilo. So dito ay parang alam na natin kung ano ang mangyayari dito kay Joe.
Kaya naman dito ay literal na nailibing ng buhay itong si Joe Burrus. Pero kaagad din namang umaksyon, hindi lang ang mga assistant, pati na rin ang mga taong nanonood sa nasabing stunt na ito at nagtulungan silang maghukay para may rescue lang itong si Joe. Kaso nga lang umabot pa ito ng 30 minutos bago nila mahukay ang kinalalagyan nito. At hindi tayo nagkamali sa ating hinala. Dahil nang madatnan nila si Joe Burrus ay wala na siyang buhay. Napag-alaman din na nung nag-iensayo itong si Joe prior sa nasabing stunt ay lupa lang ang ginagamit upang siya ay tabunan sa nasabing hukay. At ito pa ay hindi gaanong makapal at hindi rin siya nag-practice na lupa na may kasamang semento ang ipinatong sa nasabing transparent na box, kaya hindi na-estimate nitong si Joe na kung makakaya ba ito ng nasabing box na siya pa mismo ang nagpagawa at kung saan dito siya ipinapasok. At bago pa siya magsimula sa stunt na ito ay binalaan na siya ng isang taong kawani ng nasabing television company na nag-televise sa kanyang stunt ng live. At ito ay tungkol sa kung paano matuyo ang isang semento. Dahil kung hindi nyo pa alam, ang semento daw ay natutuyo from the bottom up. So ibig sabihin nito sa ilalim muna bago dito sa ibabaw. At nang marinig ito ni Joe ay medyo nagulat siya at siguro ay kinabahan na rin dahil sa kanyang reaksyon.
Cement starts to harden first at the lower elevation, so it's going to be hard.
You mean it hardens at the lower part? I thought it started at the top.
No, it hardens at the lower.
No, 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 no. In fact, I shouldn't even kid. This is very serious. This is no magic trick like you've been seeing.
So sabihin na natin hindi gumuho o nakayanan ng transparent na box ang maipinatong dito na lupa at semento. At ipagpalagay na natin na nalampasan nitong si Joe ang tatlong talampakang lupa. Pero matatrap pa rin siya pagdating na sa parte kung saan nandoon ang semento. Kasi nga mas nauunang matuyo ang ilalim na parte nito. So in short, ang stunt nito ay magre-resulta pa rin talaga sa isang trahedya regardless of the situation. At coincidentally nasawi itong si Joe sa gabi ng 64th death anniversary ni Harry Houdini. Ang taong kanyang tinitingala nung siya ay magsimula sa kanyang magic career. At dun na nagtatapos ang ating kwentuhan. Kung iyong nagustuhan ang aking video ay huwag niyong kalimutang i-press ang like at subscribe button para palagi kayong updated sa mga contents na aking i-upload. Ito nga pala si Sir Gian at hanggang sa muli. Kita kits.